Ba't mo ba kinakahiya yung ingay niyan? Maayos naman yung tunog niyan ah. four cylinder five hundred S R. Voom five hundred S R. Pakatindi. Nung nag-superduke tayo, actually nung simula nung umalis tayo ng sportsbike, sobrang dami nagme-message sa atin na balik ka na ng sportsbike, balik ka na, ganyan. Wala na akong gasolina eh. Na alam mo yun, parang kahit saan may, uy! What is up, Brokies? TorqKey here, and again, we are back with another video. Yes, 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 we are back. So, for today's video, mga brokis, punta tayo ng Moto Market Centris. May patambike sila with sale. Kakalabas lang ni Jag sa hospital eh. So, ngayon lang tayo makakapunta. Ngayon lang umubra. Cold start. Ilang minutes pa? forty-five minutes, fourteen kilometers. Let's go. <laughs> I'm so sorry, my dear neighbors. Boy, buelo. <laughs> Tignan natin kung may aabutan pa tayo. Alam ko hanggang nine o'clock naman yun eh. So, let's see, let's see, let's see. Kalma na, kalma na, kalma na, boy. <laughs> Palag. Uy. Uy. Nakaka-pressure siguro tunog nito kung ikaw yung nasa harapan ko. Big bike pa more. Wala na akong gasolina eh. Okay na yun. <laughs> Hindi ko tansya yung gas. Pagas muna tayo. Ito may Petron. May, may Gcash kayo?
Meron po.
Ah, uh, Blaze ako five hundred siguro.
Ay, naubusan, naubusan kami ng blade.
Ha?
Naubusan na po.
Ay pucha, wala na.
Hmm.
Naku, Blaze lang pwede dito eh. Saan ba sunod na Petron dito? Wala na talaga. Shit, patay. Hindi pa naman. Sige kuya, thank you. Yun lang. Yun lang ang problema pag walang Blaze, boy. Ngang Nga nga. Hindi ko alam kung saan susunod na Petron eh. Ito yung mahirap dito kasi syempre kunwari magsi-city-city ka. Hindi mo tansya kung saan ka makakapagpagas ng Blaze lang eh. Yung Petron, hindi siya kasi sa akin ha, yung observation ko, hindi siya ganun kasing rami ng like Shell eh. Na alam mo yun, parang kahit saan may, uy! Tangina. Okay lang ako. <laughs> Eh, di. Kabado twenty. Ayun na. Medyo, medyo nagising tayo dun ah. <laughs> Kala ko sasalpok eh. At least na-testing natin malakas ang preno niya, di ba? <laughs> Gulat ako, putya. Bad trip. Shoutout kay Kuya. Sorry naman siya. Sino ba naman tayo para hindi magpatawad? Akala mo, bait-bait din natin mag-drive eh, no? <laughs> Hirap din kasi ng mga trabaho nun, mga bros, kasi syempre may hinahabol din silang oras, di ba? Kumbaga sa ginagawa niya versus sa ginagawa ko, syempre mas importante yung lakad niya, no? <laughs> Pero nevertheless, dapat talaga literal ingat tayo lagi. Lagi tayong mag-ingat, mga brokis. Sabihin mo sa sarili mo yan, torqkey. <laughs> Yung Petron. Petron, Petron. Parang nakaka-excite pag makakita ka ng Petron eh, no? <laughs> Blaze, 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 blaze. May blaze kayo? Ayun ko pala. <laughs> Kala ko check. Ano, may Gcash?
Ikat.
Meron ah. Wala akong cash. <laughs> Sige kuya. Ah, uh, five, full tank mo na nga. Full tank mo na lang. Lagi na nga tayo magpa full tank. Hirap eh. Kaya mo six hundred? O marami pa ba yun?
Nakakuha pa ng
six hundred mo na lang. Sige, para ano. Pasmado ka. <laughs> Fuck.
zero zero sir.
six hundred forty-one. Alam nyo mga bro, sa totoo lang, nung nag-superduke tayo, actually, nung simula nung umalis tayo ng sportsbike, sobrang dami nagme-message sa atin na balik ka na ng sportsbike, balik ka na, ganyan. Message to ah, personal at syempre nababasa mo rin sa comments, sa YouTube, ganun. One of the main reasons bakit hesitant tayo bumalik ng sportsbike is yung naging problema natin last time. Diba na-operahan tayo?
Yun talaga yung main reason ko. Ngayon, sabi nyo, sobrang tagal na nun, di ba? Actually kasi, yung doktor na nag-opera sa akin, ang nangyari kasi sa atin mga bro, hindi lang siya basta appendicitis eh. Naputulan tayo ng small intestine. Na ang sabi nung doktor, hindi naman siya nananakot or what ah. May mga instances daw talaga na bumabalik. Actually, hindi siya bumabalik eh, bumubuhol-buhol yung bituka mo, parang ganun. Nasa akin, hindi naman tayo takot, pero syempre, real shit lang, wala tayong health card eh. <laughs> Wala akong health card na wag na wag niyong tutularan. If you have the opportunity to get one, kumuha kayo. Ano, ang laki ng gastos, sobra. Natandaan nyo nung ano, nung nandiyan pa yung R one, pagkarap ng second skin, inakyat ko yan sa Marilaque. Kala ko okay na ako eh, goods na goods na, ganyan. So, nag-knee drag, knee drag pa ako dun boy sa Devils. Hindi ko na nga lang na-upload yung picture kasi papagalitan ako sa bahay. <laughs> Ah, uh, nung kinagabihan nun, so sabi ko pag uwi ko, okay, kaya na, ganyan. Naka full suit ako nun. Eh, yung full suit ko sobrang ano pa, ah, may sobrang kunat na kasi tagal di nagamit. So pag akyat ko ng Marilaque, yun, ah, okay naman. Medyo struggle ng onte, pero kumbaga kahit papaano eh pinupuwersa-puwersa ko ng slide. Pero hindi siya yung talagang alam yun, sobrang hirap. Nung kinagabihan ng araw na yun, kala ko mo ospital na naman ako mga bro. Sobrang sakit talaga. As in, sobrang sakit. Basta ganun yung mga galaw ko nun. Kaya parang medyo traumatizing sa part ko. Kasi ang hirap din na na-hospital. Hindi lang basta sa bills eh. Masakit din talaga siya. <laughs> Takot pa naman ako sa injection. Pero after nun, ah, uh, sabi ko talaga, chill-chill muna tayo, pahinga muna tayo sa sportsbike. Kaya tayo nag-Super Duke. Z H two pa nga pinagpilian natin isa eh. Kaya hindi tayo makabitaw-bitaw. Eh, ako sa totoo lang, gustong gusto ko rin namang mag-sports bike na. Tamang timing lang talaga inaantay natin. Which is, I think, now is the time. <laughs> Kaya na, kaya, kaya binira na natin, di ba? Pero, sana, wala nang, wala naman ako nagiging problema so far. Nagagamit ko na rin naman siya ng mga ilang beses na rin eh. Okay, okay naman tayo. Wala namang problema. So, I think we're good to go, di ba? So, big shoutout lang sa mga sumusuporta, syempre. Ang laki ng talon nung channel natin nung nag-ano tayo, nag-sports bike tayo ulit eh. Kasi, come to think of it, no? Doon naman talaga kasi tayo nakilala eh, for the longest time, mga brokis. Sports bike naman talaga tayo. Sports bike gaming tayo lagi, di ba? So, Isa yan sa mga reasons kung bakit kayo nanonood eh. <laughs> Sa totoo lang. Joke lang. <laughs> Pero yun, at least we are back. Uh, big shoutout din syempre kay Jeff. Uh, sa pagpayag sa offer natin dito sa napakalupit na bike na to. Kasi syempre, ano na tayo, technically walang wala na talaga akong gagalawin eh. Pa- para sa akin, kung babalik ako ng sportsbike, medyo dapat pangdiinan na tayo, 'di ba? Tsaka yung talagang gusto natin. Hindi yung pwedeng, alam mo yung, kunwari, na, ilang beses ako na demonyo mag ten R, kaso sabi ko, putya, baka pagsawaan ko lang din kagad yun. Hindi naman sa dahil pangit yung motor ha. Kumbaga, kilala ko naman sarili ko eh. Na nagamit na natin dati na alam mo yun, parang baka pagsawaan natin kagad. Ito medyo matindi-tindi to eh. Kawawa parking. Sir, sir, sir. Meron ba dyan? Ingay, putang in.
Part ng program natin. Uh, makikisuyo po kami sa Ducati Monster with B G two two zero nine zero four. Makikisuyo po palipat daw po ng parking. Dito na lang po sa loob ng ating Okay lang.
Torqkey, musta? Sorry na late. Na-hospital yung ano ko, anak ko, kakalabas lang ka kanina. Lumabas naman na. Madam, I'm so sorry.
Ka, okay lang, ano ka ba?
Na-hospital yung baby ko eh.
Oo nga. Hindi lang kita na-reply agad. <laughs>
Nakapag-message nga ako sa Moto Market page pala.
Kaya nga eh, sabi ko sa Moto Market ang natabunan lahat.
Kaya, kaya, kaya dinilit ko. <laughs>
Andito si boss eh.
Ano dyan ba?
Gusto mo ba ibaba yung gamit mo doon sa ano?
Ano no?
Baba mo muna yung mga gamit.
Oo, oh, sige, sige. Dami mga bagong brands dito mga bro. Hindi ko alam kung bago or hindi lang tayo familiar. Pangalan? Ziho? Feeling ko mga electric to. Ay hindi, H pa. Ay hindi, Ziho nga oh. Mga electric scooters. Meron din tayo niya. C F. C F Moto. Ayan. Yung mga bagong labas nila oh. Ito parehong-pareho nung seven ninety no. Anong ba to? Ah, eight hundred M T X siya. Parehong-pareho ng seven ninety. Baka same engine din yan. Bagong six seven five pala, S R R. Ah. Hindi maganda mga bro. Boom! Ah. Butas eh, no? Ang galing.
Siyempre, yung bike natin nandito. Tayo lang naiiba. <laughs> Hindi ko alam kung kailan natin ma-upload to, pero siguro baka tapos na yung sale. Pero yan, may mga sale naman lagi sa Moto Market. Yan ang S M K. Ito rin yung bagong product nila. Ayan. E-line. Ito pala. Ayan. Diba? Parang navigation device siya mga bros. Sobrang liit lang, di ba? So dito to sa Centris. Moto Market Centris. May papisngi si ano, si Mayor, may papisngi.
Anzueles turns heads on her Vespa Primavera and fierce Kawasaki Ninja four hundred. Daisy showcases her moto fashion in the versatile Exxon Coupler W.
Alam mo, ang daming lumalabas na magagandang motor ngayon, pero napakatindi ng C F Moto, no?
Omsi.
Di ba? Start mo na yung motor, bilis! Ito, tignan nyo yung ito. eight hundred, eight hundred M T X mga bro, oh. Uy, gago, may helmet pala dito. <laughs> Tapos ito isa. four cylinder, five hundred S R. Voom five hundred S R. Pakatindi. Pakaganda, di ba?
Haba.
Oo. Goodie, goodie. Naka-dual pa yung exhaust, oh.
Bagay.
Madam, thank you. Mabush. Ganda, boy, ganda. Bagay sa masinag to, oh.
Oo nga.
<laughs> Sumulong, oh, yung paligo ng Paddy's Point. Ay, ang ganda rin ng dash, ano?
Oo nga, no? Oo. Ganda, no?
Ganda.
Kaya mo pag ano ko, iniba ko ah.
Oo.
May naiiba sa settings mo. Ano?
High-tech, grabe, high-tech na high-tech na rin, ano?
On
Pati yung upshift, oh, nababago yung ano.
traction control. Dalawang level pa.
Oh. Ibang-iba mga bro sa personal, grabe yung ganda, oh. Tas air, ano to, air intake to, di ba?
Opo. Lalagyan ng
Ayun, oh, umiikot eh. Ang ganda.
On ko ulit.
Di ba? Ito naman, binibidyo ako, hinaharangan. <laughs> Ganda, ganda. Voom five hundred S R. Tapos, four cylinder na rin yan mga bro, isa. Goodie, goodie. M T ten.
Ha?
M T ten.
Ikot mo na, boy.
Ikaw na!
Ikot mo lang.
Ikaw na! Si Justin, hiyang-hiya magpa-start ng motor. Ba't mo ba kinakahiya yung ingay niyan? Maayos naman yung tunog niyan ah.
Atras mo, boy.
Ha?
Atras mo.
<laughs> Tutulungan kita.
Meron pa pag ano.
Yeah. Sakyan mo na. Ba't ka ba nahihiya? Ang ganda-ganda ng tunog ng ano yan. V-twin engine. <laughs> Kanina pa siya. Kanina ayaw niya ipasok dito kasi sobrang ingay daw. Malamang. <laughs> Sige, sagad mo, sagad mo.
Tulak mo na din pa pa.
Tanginat, wag na. Paandarin mo na. Okay lang yan. Okay lang yan. Pa-start mo na. Pa-start mo na. Mm. Sobrang ingay kasi, pucha na. Ito na. Sibat mo na. <laughs> Wala ka na.